Apat na sikreto ng mga mayayaman. Una is rich people think big. Napaka-importante talaga na meron tayong pangarap at dahil libre nga daw ang mangarap, lakihan na natin. And of course, pag nangarap tayo, may mga goal tayo dapat na isulat para mas ma-achieve natin to at mas mapagplanuhan natin. And then pangalawa, rich people are committed to being rich. Siyempre, hindi lang puro plano. Ang pagkakaiba ng mga yumaman, meron silang action, committed sila na dapat ma-achieve talaga nila yung mga goal nila. And then pangatlo, rich people play the money game to win. And makikita natin dito sa Cash Flow Quadrant by Robert Kiyosaki na ang sikreto ng mga mayayaman, nakafocus sila sa business and sa pagiging investor nila. Pang-apat, rich people focus on opportunities. Siyempre, dapat patuloy tayong mag-aral, improve natin yung skill natin para pag may mga opportunity, open tayo dito sa mga to, lalo na sa mga business opportunity dahil ito yung magbibigay sa atin ng magandang income, magandang cash flow. To know more about savings and investment, message mo na ako sa FB, Roann Celis Capistrano.